Bebeloves! For today's kaartehan ay tara, samahan niyo akong sugurin itong pinagchichismisan nilang masarap daw na milk teahan. Dana? Am, am! Sa sinuwerte-swerte nga naman ng araw, mga Bebeloves, pagdating ko nga dito ay nadatnan ko nga tong kapatid ko at bayaw ko. Kaya naman eto tuloy at mayroon nga manlilibre. Napakarami mo ngang pagpipilian dito, mga Bebeloves, dahil meron silang iced coffee, milk tea, fruit tea. Meron din silang frappe, mga Bebeloves, at syempre fruit milk and latte. At kung di ka pa kontento, o meron pa silang hot coffee. Dana. At meron na rin silang mga cakes dito, mga Bebeloves, at sa halagang 370, 380 ay talaga namang makakabili ka na. Napakamura na ng cake nila, kaya naman kung gusto mong regaluhan yung best friend mo na may birthday, ay ba, eh pwedeng pwede na yung tag 370. Diyos ko, hindi na masakit sa bulsa. Am, am. Napakadami mo ngang pagpipilian dito, mga Bebeloves, at sa sobrang dami ay parang gusto ko na ngang orderin na lang lahat. Napansin ko nga rin tong tip box nila, mga Bebeloves, kaya naman please lang pag pumunta kayo dito at napansin nyo na maganda naman ang serbisyo nila, aba, eh maglagay naman kayo kahit piso. Napalakas yata yung sinabi ko at narinig ako ng bayaw ko, kaya naman ayan, Diyos ko, naglagay siya agad sa tip box. Dana. Am, am. In fairness, totoo nga yung bali-balita na masarap dito, kaya naman eto at napakarami ngang pumapasok at bumibili ng kanilang cakes at milk tea. At para mapatunayan nga natin kung totoo, mga Bebeloves, ay pinatikim nga namin dito sa pamangkin ko dahil ang mga bata daw ay hindi nagsisinungaling. Kaya naman confirm, mga Bebeloves, masarap nga dito sa Hiraya, kaya nanano ko pa, tara keni na. Am, am. Abot hanggang tenga nga ang ngiti ng kasama ko dito, mga Bebeloves. Ikaw ba naman kasi ang makakatikim na ng pinagchichismisan nga nilang milk tea dito sa Candaba? E ka matula kanita, dana? Am, am. Kaya naman kung naghahanap nga kayo ng masarap at murang milk teahan, mga Bebeloves, ay talaga namang subukan nyo dito sa Hiraya Flowers Cakes and Cafe. Dahil ako na ang nagsasabi sa inyo, mga Bebeloves, kung hindi masarap ay talaga naman ibabalik ko ang mga pera nyo. Dana? Am, am.
Ayan guys, so eto na yung in-order natin sa Hiraya. Ayan, apat na klase to. Meron tayo ditong milk tea, iced coffee, at saka meron din dito yung ano, eto. Para siyang fruit milk. Oh, fruit milk. Ayan. So, itatry natin kung totoo yung chismis na masarap, guys. Ayan, so kasama ko dito tong ano, eto matakaw kasi to eh. Alam nito yung masarap at hindi. Kaya, sinama natin siya. Eto muna yung gusto kong tikman, yung Four Season, kasi sabi nila masarap daw to. So, let's try.
Ako ito. Choco Hokkaido.
Ayan, ano yung sa'yo? Ito naman yung milk tea. Yung flavor niya is Choco Hokkaido. Hokkaido, parang masarap din yun, Hokkaido. Tapos ito naman yung Four Season. Four Season. Ito natin.
Sarap ha. Sarap. Ang sarap to, Day.
Para siyang ano, Okinawa.
Ah, parang Okinawa.
Yan.
Parang kasing Hokkaido eh. Parang halos same sila ng ano. Tikman mo yan. Sarap.
Four Season.
Sarap din to. Masarap din ito yung milk tea, guys. Oo nga, parang ano siya, Okinawa.
Sarap to. Para siyang ano,
Yung naghalong choco Hokkaido, tsaka Okinawa. Halos pareho sila ng lasa. O, dito naman tayo. Dito naman tayo sa strawberry, ano kasi to?
fruit milk.
Fruit milk. Tapos ito naman yung ice coffee.
Dito yata yun, mami.
Ito yung ice coffee.
Dito yan, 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 dyan.
Dito. Kasi ito yung ano eh, coffee oh.
Ah, sige.
Yan. Try natin itong coffee. Sarap ah. Masarap din itong Four Seasons. Tsaka yung ano, Hokkaido masarap din. Sarap. Ang refreshing nito, no? Ito ano.
Tapos iba din yung pearl niya kasi maliliit, di ba?
Yeah, maliliit yung pearl niya. Oo. Hindi siya katulad ng ibang malalaki. Sarap. Ah, salted caramel. Ito yung iced coffee nila. Ang sarap.
Mhm.
Ang sarap. Parang siyang may ano. Ang sarap niya. Hindi ko maano yung lasa niya. Parang siyang grabe sa gatas. Ganun. Parang sobrang creamy. Ang sarap niya, no? Ang refreshing niya, guys.
Mm.
Sobra. Try niyo to. Itong ano. Anong flavor nito?
Hindi ko maano yung last
Salted.
salted caramel.
Salted caramel ba? O, salted caramel.
Salted caramel.
Sarap.
Hindi ko maano yung
Dito naman tayo sa super favorite ko, strawberry. Yan. I love strawberry, guys. Kaya strawberry yung trinay ko. Tikman natin. Sarap niya, no?
mm.
Strawberry. Sarap. Ang sarap niya dahil. Strawberry. Guys, ang sarap, promise. Ang sarap niya, di ba?
Pa, alam mo yung yogurt na ano?
Ganun siya, parang yogurt siya na ano. Ganun na ganun yung lasa nito, guys. Kaya pala siya fruity, ano, fruity milk.
Fruity milk.
Sarap niya, promise. Lahat sila masarap. Tapos affordable pa kasi 49 pesos lang. May 39 pesos, 39 pesos yata yung iba dito eh.
59, 49.
Oo, 59, 39. Eto, yung 59 nila, yung ano, fruit milk.
Fruit milk.
Fruity milk, sarap. Sarap. Sarap, guys. Four Seasons, masarap din.